Alas singko y medya pa lang, gising na ako. Pero ibang gising ito, hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa kakaibang sigla na parang kumakalabit sa dibdib ko. Habang nagbibihis, napatingin ako sa salamin. Same uniform, same routine. Pero may bago. May lakas na hindi ko ramdam dati. Parang may tumutulak mula sa loob. Nagsasabing, "Mira, umaangat ka na." Hindi man halata sa mata ng ibang tao, ramdam ko na may maliliit na pagbabagong nagbubukas ng daan. Minsan, hindi kailangan ng malalaking tagumpay. Kailangan lang ng isang umagang hindi nakakabigat. Isang hinga na hindi masakit. Isang araw na nagsasabing, "Kaya mo pa." Pagdating ko sa office, may email agad si Miss Lina. Subject, New Task Assignment, Mira. Nang makita ko ang pangalan ko, parang may kumalabog sa dibdib ko. Hindi ko alam kung kaba o tuwa. Binuksan ko. "Starting this week, you will help prepare pre-reports for the client meetings.
According to this report, we need to adjust our strategy for the next quarter to optimize these metrics.
Let's see how you handle this." Pre-reports. Hindi pa ito malaking promotion, pero malaking hakbang na to. Dati, taga-ayos lang ako ng final files. Ngayon, kasama na ako sa unang proseso. At sa corporate world, malaking bagay yun para sa O F W na kagaya ko. Pinag-aralan ko agad ang template. Tinignan ko ang lumang samples. Parang mahirap nung una, pero habang nagtatype ako, unti-unting nabubuo ang kumpiyansa ko.
We need to focus on increasing our market share by ten percent and improving customer engagement through targeted campaigns.
Kaya mo 'to, Mira! Hindi ka pumunta dito para maging takot. Pero hindi pwedeng puro saya.
Sure, I'll be right there.
Ilang oras pa lang, tinawag ako ni Miss Lina. "Mira, can you come to my desk?" Tumayo ako agad, pero may kaba.
Kicks level you here, you'll need to revise these sections.
"Mira, this part here, your data is correct, but the phrasing is too long.
The discrepancies in the data need to be addressed before submission.
Recheck, make it clearer." Agad akong tumango. "Sorry po, ma'am, I will fix it." Pagbalik ko sa mesa, ramdam ko yung init ng pisngi ko. Hindi dahil napagalitan ako, sanay naman ako dyan, pero dahil gusto kong maging tama agad. Gusto kong ipakitang karapat-dapat ako sa bagong task. Pero hindi ko pinabayaan ang emosyon. Umaray ako sandali, pero huminga ng malalim. Hindi lahat ng aral masarap. Ginawa ko uli ang document. Pinili ang tamang words. Binalik ko kay Miss Lina. This time, she nodded. "Good, this is better." At dun pa lang, parang may umangat na bigat sa dibdib ko. Sa pantry, nagkakape ako nang dumating si Amina. "You look happy?" tanong niya. Napangiti ako ng hindi pigil.
They gave me a new task. "Promotion soon?" She teased. "Maybe not yet," sabi ko. "Pero okay na yung umaangat kahit dahan-dahan."
Kahit dahan-dahan.
Tumawa siya at nag-toast kami gamit ang paper cups. Para bang may maliit kaming seremonya sa tagumpay ko. At sa mundo naming O F W, hindi namin pinapalampas ang ganitong mga sandali. Kasi minsan, ang pinakamalaking lakas nanggagaling sa pinakamaliit na panalo.
Let's review the quarterly results and discuss our next steps.
Pagbalik ko sa mesa, iba na yung focus ko. Parang may bago sa keyboard. Mas mabilis ang daliri ko. Mas malinaw ang utak ko. Every email felt like a step. Every report line felt like a brick in a foundation. I'm building slowly, quietly. Sa bawat minuto, iniisip ko ang pamilya ko.
Let's review the quarterly results.
Hindi bilang bigat, kundi bilang fuel. Iniisip ko si Papa, repairing the faucet with pride. Si Mama sa palengke, nagtatabi ng kaunting pera para hindi ako mahirapan. Iniisip ko ang mga kapatid ko, umaasa sa liwanag na dala ko. At bigla kong na-realize, ang pag-angat ko dito, pag-angat din nila. Pagpasok ko sa bus pauwi, sumalubong ang kulay kahel na langit. Sunset sa disyerto. Parang sinadya ng panahon. Habang papalayong umuusad ang bus, napatingin ako sa lungsod. Mga ilaw, mga gusali, mga taong nagmamadali. Lahat sila parang sumisigaw ng ambisyon. At sa kauna-unahang pagkakataon, hindi ako naiinggit. Hindi ako natatakot. Nararamdaman ko, belong ako. Kahit papaano, kahit hindi halata, unti-unti akong nagkakaroon ng lugar dito.
Hello, everyone. Welcome to our city.
Pagdating ko sa apartment, naroon sina Farah at Amina, naghihiwa ng sibuyas para sa dinner. "You seem glowing," biro ni Farah. Nagtawanan kami. "Mas mainit lang siguro sa labas," sagot ko. Pero umupo ako sa tabi nila at nagkwento about the new task, the correction, the second try, and the nod of approval. Pareho silang ngumiti. "That's how we grow," sabi ng Amina. "One correction at a time." At doon ko napagtanto, maraming klaseng pamilya. May pamilya sa Pilipinas at meron ding pamilya sa paglalakbay. Tahimik, hindi kadugo, pero kasama mo sa pag-angat. Pagkatapos kumain, naupo ako sa kama. Binuksan ko ang maliit kong notebook, listahan ng goals ko noon bago umalis ng Pilipinas. Learn new skills. Save enough for renovation sa bahay. Find confidence.
Nakatawa ako ng mahina. Hindi pa man natutupad lahat, pero ngayon ko lang napansing may iba na. Confidence. Hindi ko namalayan na unti-unti pala itong tumubo. Parang halaman na hindi mo napapansin hanggang isang araw, may dahon na pala. Habang nagsusulat, nagring bigla ang phone ko. Si Mama. "Anak, kumain ka na? Kumusta trabaho?" "Kumakain na po kami. Okay naman po," sagot ko. "Napansin namin mas magaan ang boses mo ngayon," sabi ni Papa mula sa background. Napangiti ako. Hindi nila alam kung bakit, pero ramdam nila. "Medyo may bago na pong task sa trabaho," sabi ko. "Kaya mas sinisipag po ako."
Hey, it's so good to hear your voice. I've missed you.
"Good! Ipagpatuloy mo lang. Kahit dahan-dahan, umaangat ka na," sabi ni Papa.
Hey, it's so good to hear your voice. I've missed you.
At doon, ako huminga ng malalim.
Everything is going to be okay.
Parang lahat ng bigat ng mga nakaraang buwan, unti-unting nabawasan. Pagkatapos ng tawag, nakahiga ako at pinakinggan ang hum at buzz ng lungsod mula sa bintana. Maraming nangyayari, maraming babaguhin, marami pang kailangang kayanin. Pero ngayong gabi, may kakaibang katahimikan sa puso ko. Hindi perpekto ang buhay dito. Hindi ito glamuroso. Hindi ito madali. Pero for the first time in a long time, ramdam ko ang pag-angat. Ramdam ko ang pag-asa. Ramdam ko ang sarili ko na unti-unting bumubuo ng buhay hindi dahil kailangan, kundi dahil kaya ko. Kinabukasan, habang nag-aayos ng buhok bago pumasok, napatingin ako sa sarili ko. Pagod pa rin. Hindi mawawala yon. Pero may bago sa mata ko. May ningning na hindi ko nakita nung una kong dating dito. Hindi ko pa alam kung ano ang susunod. Hindi ko alam kung gaano pa kahaba ang lalakbayin ko. Pero alam kong tumitibay ako. Tumatatag at tumataas ang pangarap ko. Hindi dahil sa ambisyon, kundi dahil sa pagmamahal ko sa mga taong umaasa sa akin. At habang binubuksan ko ang pintuan ng apartment, naramdaman ko ang hangin ng umaga. Mainit pero puno ng bagong simula. Parang sinasabi sa akin, "Mira, magpapatuloy ka. At sa pagpapatuloy mo, mas lalong aangat ka."